Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po? Ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Ngayong araw na to, meron po tayong customer na pupuntahan at seservisan natin na tuturukan po natin ang kanyang mga biik, yung anak po ng kanyang inahing baboy. Ano? Magtuturok po tayo ngayon. At sinuulit ko, kung ikaw man ay napadaan na sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na. At huwag mo kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Nagpapasalamat po pala ako sa mga walang sawa sumusuporta sa aking YouTube channel. At sana po huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa aking mga video. Ano po? Okay guys, hanggang mamaya ulit. Update ko na lang kayo sa kung anong gagawin at kung saan saan ako magpupunta ngayong araw na ito. Ano guys?
Okay guys, papunta na tayo ngayon dun sa ating seservisan, ano, dun sa ating seservisan na inahin. Tuturukan natin yung mga biik, ano po. Guys, naglalakad lang tayo kasi hindi pwede pumasok yung tricycle natin dito sa looban, ano. Kaya naglalakad lang tayo dahil ang dala natin ngayon sa sasakyan ay tricycle. Yan guys. Ito yung daan papunta dun sa customer na seservisan natin na pumunta sa bahay, ano. Sige guys, update ko lang kayo maya maya kung ano yung mangyayari ngayong araw na to, ano, at saka kung saan saan ako pupunta at kung ano pa mga gagawin ko ngayong araw na to guys, ano. Okay guys, malapit na tayo dito sa ating pagsaservisan, ano. Yan. Naglakad na lang ako kasi hindi makakapasok yung tricycle. Dahil tricycle yung dala natin, ano. Okay guys, update ko lang kayo kung pag nandun na ako sa may biik na tuturukan ko, ano. Tao po! Tao po! Hello. Okay.
Ba't balot na balot pa, Lula? Malamig pa rin dito paggabi.
Hoy,
Pareho ay ano ha, pagka ho tinurukan ko niyan, kahit ho isang linggo, huwag niyo munang liliguan ng biik, ano ha. Huwag niyong babasain man laang. Di, ganyan naman ang edad patay, hindi naman niya pinagliliguan pa.
Ay, pinakagatin naman sa akin.
Bakit ang binigay sa Igor niya, ano?
Oo.
Wala siguro sila ng isa.
Ayun po ang binigay eh.
Wala siguro sila ng isang klase.
Pero ganun ho din yan.
Oo.
Ay, nakagat pa to.
Ari tayo yung ano, pagkatapos natin, lilibing lahat tayo, ginamit natin.
Okay na ha.
Yan. Wala akong nagtatay dyan.
Wala.
Aray.
Hindi, pa rin.
Tanda na.
Kasi naman.
Tama na.
Sa likod.
Ayan gahoy mag-iisang buwan na.
Dalawa. Wala. Ay, putang ina, ito na.
Yeah. Dini.
Hindi na ulit nabawasan.
Hindi na ha.
Hindi na. Sakit. Putang ina ito. Tapos na ito. Yan.
Ay, payat. Payat lang. Yeah, maliit. Akala may maliit. Pero paglaki niyan, yung pang ina na laki.
Ito.
Ito. Aba, wala pa eh. Para magtatagal dyan.
Meron na yan.
Ah, wala.
Ito ulam na.
Tinandaan ko lang. Tinandaan ko na lang.
Ayan.
Yan na. Palusot. Ha. Alright, sumahon
Oy.
Ay, nalagyan. Alis kayo. Meron na yan.
Ano?
Aray, meron yang maliit. Wala.
Bawal hong liguan. Isang linggo ha. Ito na.
Yeah. Wala na.
Laki na rin.
Wala na, meron na lahat. Wala na.
Parang meron na.
Parang meron na rin. Hindi na. Hindi lang nakahiram.
Wala.
Wala naman ang takip. Ano yung ginamit na ililibing?
Ihuhukay na lang daw.
Ayan. Kaso na nasira na.
Okay guys, ito yung aking mga tinurukan. Ano? Yan. Ayan yung tinurukan ng hog cholera. Yung aking customer na mga tinurukan. Okay guys, palabas na ulit tayo ng dito sa customer na tumawag sa atin. No? Pabalik na ulit tayo sa sasakyan. Yan. Tapos na tayo magturok sa mga biik. Tayo ngayon ay pabalik na ng sasakyan ng tricycle pa. Sige guys, update ko na lang ulit kayo mamaya kapag ka nasa bahay na ako. Ano. Sige guys, hanggang mamaya ulit.